Gagawin nga ni Coach Tim Cone kung ano ang kailangan ng Gilas na gawin at ito nga ay ang maging kwalipikado sa FIBA World Cup. At ayon nga dito kay Coach Tim ay kaya naman ng Gilas na makwalify, sumasang-ayon tayo dito. Laglag kaagad ang panghuling team sa grupo pagkatapos ng laro sa unang round at para sa atin ay ang Guam ang malalaglag sa Group A. Papalag pa nga ang Gilas kontra sa team ng N Z at Boomers. Posible na makakuha sila ng upset win dito, lalong lalo na nga at malaki-laki ang chance na meron ng angkay ang Gilas sa Nobyembre. Pagkatapos ng first round ay magkakaroon ng cross-match o ibang groupings ng mga teams E at F at dito makakalaban ng Gilas ang ibang Asian teams na posible na nilang matalo, pero hindi nga magiging madali dahil na rin sa ibibigay rin ng ibang teams ang lahat ng kanilang makakaya para makwalify sa FIBA World Cup. Kaya naman all out ang labanan sa qualifiers. Sino ba naman ang aayaw na team sa FIBA World Cup? Hindi na nga natin maiiwasan ang Australia at New Zealand at lalabanan ng Gilas ang mga team na ito. Wala tayong kontrol sa draw at hindi rin natin pwedeng piliin ang ating makakalaban. Ang mapunta sa top seven, ito ang goal ng Gilas. Masasabi natin na malakas talaga ang Australia at New Zealand, pero pagkatapos ng dalawang teams na ito ay masasabi naman natin na mas maganda ang chance ng Gilas na manalo laban sa iba pang teams dito sa Asia. twelve teams na lamang ang matitira pagkatapos ng first round at may lima pa na maaalis o malalaglag nga sa second round. At tandaan natin, mas mataas ang chance ng Gilas na manalo kung hindi ang Australia at New Zealand ang kanilang kalaban. May kumpiyansa si Coach Tim Cone sa FIBA World Cup dahil hindi lamang ang New Zealand at Australia ang makakalaban natin. Sigurado rin tayo na aabot tayo sa next round at mas malaki ang chance natin na manalo laban sa ibang Asian teams. Nasabi nga ni Coach Tim na kaya nilang manalo laban sa malalakas na teams, lalong lalo na nga kung nakabalik na si Kai dahil nasakto talaga si Kai sa sistema ni Coach Tim Cone. Maging yung mga ibang players, mas nagiging epektibo ang kanilang laro kung kasama nila si Kai. May punto nga naman si Coach Tim Cone at ang ibig lang niyang sabihin, kung kompleto ang binuo niyang Gilas ay may kakayahan sila na manalo kontra sa mga malalakas na teams sa FIBA. Kahit nawala si Kai ay hindi gaanong magpapalit si Coach Tim Cone ng lineup dahil sa chemistry. Sanay na nga rin ang mga players sa sistema at dahil dito ay hindi na nila kakailanganin pa ng mahabang oras sa ensayo. Ito naman ang maganda sa ginawa ni Coach Tim Cone. Alam niya na may palag ang kanyang solid lineup. Pwedeng pwede na manalo kung hindi nga ito pabago-bago at intact ang kanyang mga players. Kung papalit-palit nga naman si Coach Tim ng mga players ay mukhang mas magulo ito at bababa ang chance nila na manalo. Tama si Coach Tim, kung babalik si Kai, mas magiging epektibo ang kanyang sistema, tataas ang kakayahan nila na manalo kontra sa malalakas na team at napatunayan na nila yan kontra sa team ng Latvia at New Zealand. Halos walang naniwala na kaya ng Gilas na talunin ang dalawang teams na ito at nagawa nga nila. Hindi na nga nakakagulat na si J B ang gagamitin ni Coach Tim Cone sa FIBA Asia Cup at halos alam na nga ng karamihan na goods si J B sa FIBA Asia Cup at hindi nga nabigyan ng suspension.